Tangin ang mali pang ha, mali pa yung ano na, ganyan. Tingnan mo kasi. Tingnan mo yung number nino. Tapos tayo ng parcel. Kung ano ito. Parcel, parcelan. Layo mo ng konti. Baka naman nakatutok. Tapos tayo dito ng parcel.
Pag ilang minutes ito pa pag nabukas na yan.
Ay, ang tigas naman pala nito. Gamitan kita ng kutsilyo. Agap naman, kahapon lamang in-order.
Shopee.
Totoo, totoo.
Ilang minuto?
1 minute 40 seconds. 14 seconds.
Uy! Ito nga ata. Ito nga ata yun.
Uy, si Tanggol.
Si Tanggol.
Nandiyan si Tanggol.
<laughs> QA approved, do not accept if seal is broken. Sobrang linaw. Ito yun. Oh.
Si Tanggol, oh.
Ito.
Si Tanggol.
Buksan natin.
Uy.
Ayan nga yun.
Oh, ah. Hop. Hop.
Uy, may remote pa.
Ay. May remote. Hop. Ito nga yun.
Ito nga.
Ito nga yun. Oh. Maliit lang pala yun.
Maliit naman talaga yan.
Sabi mo malaki.
Hindi naman malaki kako, ganyan lang din yan. Pero so, ano pa rin yan.
Ayun na.
Ano yung B? B. Bawas. Ayos ah. Ano ito? Oh, may ano.
Battery.
May battery. Saan itong battery ito? Dito.
Sa remote.
Remote.
Dalawa?
Dalawa.
Sa remote. Sa remote yan.
Tapos to.
Ayan yung mga ano.
Ay, saan yung antenna nito?
Ayun nga, ayan yung hawak mo, antena yan.
Ayan nga.
Ayun, nakatunod na ganun.
Ayan yun, ayun yun. Ayan, yung nakasaksak. Ayun yung mahaba. Ayan, oh, yan. Pero saktong haba lang yan. Isa, parang dito mo lang ikakabit yan, no? Magnet yan sa ano, ilalim, oh.
Ah, ito.
Oh, yan, magnet yan. Yung ilalim niyan, yung mahaba. Ay, malapad.
Tanggalin mo natin. Pula.
Ang tanggalin. Hindi mo tinatanggal yan. Ah.
Hindi, tanggalin mo yan.
Ito.
Oh, wait lang, wait lang.
Ito.
Oo, yan, okay na.
Ano ba pa?
Niloloko mo ako ah.
Sabi ko tanggalin mo yung pula eh.
Wala kang sinasabi.
Tinuruan ako.
Sabi mo hindi.
Tinuruan mo ako?
Hindi.
Ayusin mo ang kuha nito. Tinuturuan mo ako, matanda ako sa'yo.
Hindi. <laughs>
Ha? Tanda ako sa'yo, alam mo to? Ha? O ngayon, gatayan mo na yan.